Ang koala na hindi makakatalon. Sumikat ang araw sa kagubatan ng eucalyptus. Nag-inat si Koala Kevin at humikab na inaantok. Nakita niya si Kangaroo Kira na tumatalon ng mataas sa parang. At ko, wow, tumalon siya ng napakataas, at ko, bulong ni Kevin. Nakaramdam ng kaunting selos ang kanyang puso. Nagpatalbog si Kira mula sa isang bato patungo sa isa pa. Ang kanyang mahabang buntot ay nakatulong sa kanyang paglapag ng maayos. Nanood si Koala Kevin mula sa isang sanga ng puno. Pumalakpak siya ng mahina pero napawi ang ngiti niya. At ko, sana tumalon ako ng ganyan, at ko, bumantong hininga siya. Bumaba ang tingin ni Kevin sa kanyang maiksing binti. Matuto akong tumalon, matapang niyang sabi. Sa malapit, narinig siya ni Wally the Wombat. At ko, ikaw, tumalon tulad ni Kira, at ko, magiliw na tumawa si Wally. Tumango si Kevin. Susubukan ko ang aking makakaya. Bumaba si Kevin sa puno. Iniyuko niya ang kanyang mga tuhod at sinubukang tumalon. Thud! Napadpad siya sa lupa. Tumakbo si Kira na nag-aalala. Okay ka lang ba? Natawa ng mahina si Kevin, nakalimutan ko yata kung paano. Tuwing umaga, nag-e-ensayo si Kevin ng pagtalon. Tumalon siya mula sa mga bato, tuod, at mga troso. Minsan nahulog siya sa kanyang likod o buntot. Nag-cheer si Wally, bumabuti ka na. Ngunit sa loob-loob, pakiramdam ni Kevin ay lumiliit bawat araw. Isang araw, nagtipon ang mga hayop para sa isang paligsahan sa paglukso.
Nakahanda na si Kira, na iniunat ang mahahabang binti. At ko, samahan mo kami, Kevin, at ko, masayang tawag niya. Mukhang kinakabahan si Kevin pero matapang na ngumiti. At ko, sige, susubukan ko, at ko, mahina niyang sabi. Pumutok ang sipol, at tumalon ang lahat. Si Kira ay pumailanglang ng mataas na parang lumilipad na dahon. Pilit na sinubukan ni Kevin ngunit natapilok siya sa ugat. Gumulong-gulong siya sa damuhan at malungkot na bumantong hininga. Hindi ako magiging mahusay sa pagtalon, naisip niya. Biglang umihip ang hangin sa malapit. Isang bungkos ng masasarap na dahon ang lumipad sa isang mataas na puno. At ko, nako, aalis na ang premyo ko, at ko, sigaw ni Kira. Sila ay natigil sa malayo sa kanyang maabot. Nagtinginan ang lahat ngunit wala silang magawa. Mabilis na umakyat si Kevin sa puno. Siya ay lumipat sa bawat sanga ng madali. At ko, tara na, Kira, at ko, sabi niya sabay abot ng mga dahon. Nagpalakpakan at naghiyawan ang lahat ng mga hayop. Napangiti si Kira, ang galing mo, Kevin. Nakaramdam ng init at pagmamalaki si Kevin sa loob. Hindi na niya kailangan pang tumalon ng mataas. Mayroon siyang sariling espesyal na talento, akyat. Magiliw na sinabi ni Kira, at ko, lahat tayo ay nagniningning na iba, at ko. Tumango si Kevin. At ko, oo, at masaya ako bilang ako, at ko.